Welcome sa Pinoy Recap. Sa pambungad na eksena, ipinakilala kami sa isang propesyonal na maninisid na nagngangalang Jonas Taylor at ang kanyang koponan na nasa gitna ng isang rescue mission. Sinusubukan nilang isave ang mga tauhan ng isang nuklear na submarino na nawasak. Nagtagumpay si Jonas sa pagsakay sa ilan sa kanila, kasama ang isang doktor na nagngangalang Heller, ngunit sa parehong oras, ang isang hindi nakilalang nilalang ay nagsisimula sa pag-atake sa sub ng marahas. Sa ilan sa kanyang mga tauhan na nakulong sa loob ng nasirang submarino, napilitan si Jonas na gumawa ng isang matigas desisyon. Laban kay Doktor ang mga pagtutol ni Heller, iniwan niya ang mga nakulong na miyembro, napagtanto na ang pagtatangka. Ang pagsagip ay hahantong sa tiyak na kamatayan para sa lahat. Malalakas silang makatakas sa oras lamang habang ang hindi nakikitang puwersa ay nag-aalis ng nasira na submarino. Ang eksena pagkatapos ay pinutol sa 5 taon ng maaga, dalhin kami sa isang pasilidad sa pananaliksik sa ilalim ng dagat na pinangalanan. Matatagpuan ang Mana One sa baybayin ng China. Ang proyekto ay pinondohan ng isang bilyonaryo na nagngangalang Jack Morris at pinamunuan ng isang Intsik na lalaki. Pinangalanan Dr. Minwei Zhang, kasama ang kanyang anak na babae ng oceanographer, Suyin. Isang araw, dumating si Morris sa Mana One sa kanyang pribadong helikopter at tinatanggap ni Dr. Si Zhang, na pagkatapos ay nagbibigay sa kanya ng paglilibot sa pasilidad. Nakilala niya ang ilang mga miyembro ng koponan, kabilang ang engineer, Jax, ang naunang nakaligtas na si Dr. Masigla. Ang remote explorer na nagngangalang BJ, at ang punong istasyon ng Mac. Ang kanilang misyon ay upang galugarin ang nakatago, potensyal na pinakamalalim na lugar ng Mariana Trench. Tinakpan ng isang hydrogen sulfide thermocline. Ang naisusumite na misyon ay piloto ng mga siyentipiko na nagngangalang Toshi, The Wall, at dating asawa ni Jonas, Lori. Sa una, ang kanilang paggalugad ay napupunta ng maayos habang natuklasan nila ang isang kasaganaan ng dati nang hindi kilala flora at fauna sa ilalim ng thermocline. Nagpapadala pa sila ng isang scouting rover para sa karagdagang pagsisiyasat sa lugar. Gayunpaman, ang kanilang misyon ay tumatagal ng isang mapanganib na pagliko kapag hindi inaasahan na inaatake sila ng isang napakalaking hindi nakikilalang nilalang, na nagdulot sa kanila na mawala ng komunikasyon sa Mana One Control Room. Sinubukan ng mga tripulante ang pagkuha ng kapangyarihan pabalik at tumatakbo, ngunit muli silang inaatake. Sa oras na ito, si Lori ay nagpapanatili ng isang matinding pinsala mula sa isang distornilyador na sinaksak sa kanyang tiyan. Sa Mana One, ang natitirang mga miyembro ng crew ay nagdaos ng isang kagyat na pagpupulong upang talakayin ang pagsagip ng stranded crew. Kinikilala nila ang pangangailangan para sa isang taong may kakayahang mag-navigate ng 6 na milya ang lalim sa karagatan. Maaaring isipin ni Mac na walang iba kundi si Jonas para sa gawain, kaya iminumungkahi niya ang kanyang pangalan, na binibigyang diin na siya lamang ang maaaring iligtas ang mga tao mula sa isang malalim, mapanganib na lugar ng karagatan. Gayunpaman, Dr. Heller at Suyin object sa ideya, natatakot na si Jonas ay maaaring hindi matatag sa pag-iisip dahil sa kanyang traumatic na nakaraan at ang kanyang mga paghahabol tungkol sa hindi pangkaraniwang mga fenomena ng karagatan. Sa kabila ng kanilang mga pagtutol, si G. Zhang ay nagpapatalsik at nagpasya na umarkila kay Jonas para sa misyon. Sa susunod na eksena, si G. Zhang at Mac ay walang oras at paglalakbay sa pamamagitan ng helikopter sa Thailand, kung saan nakatira ngayon si Jonas ng isang reclusive life. Siya ngayon ay isang lasing na malungkot, na gumugugol ng karamihan sa kanyang mga araw sa isang bar ng Taiwan na regular na umiinom. Mac at Dr. Nakipagkita si Zhang sa kanya sa kanyang maliit na silid sa apartment. Sa una, sinusubukan niyang iwasan ang misyon ng pagliligtas, pagtanggi sa anumang mga insentibo sa pananalapi. Gayunpaman, binago niya ang kanyang isip matapos marinig ang isang nakatap na pag-record ng Lori, kanyang tauhan, at sitwasyon sa Mana One. Samantala, bumalik sa Mana One, si Suyin ay kumukuha ng mga bagay sa kanyang sariling mga kamay at nagpasya na subukan Ang pagsagip gamit ang isang mini-sub. Ilang sandali matapos ang kanyang pag-alis, dumating si Jonas sa pasilidad at direktang tumungo sa iligtas sub. Sa loob, nakatagpo niya ang anak na babae ni Suyin, na nagpahayag ng kanyang mga alalahanin tungkol sa kanyang ina. Kaligtasan, tiniyak sa kanya ni Jonas na ibabalik niya ito ng hindi nasugatan. Di nagtagal, ang mga tripulante sa control room ay nagsasagawa ng pangwakas na mga tseke bago ibigay si Jonas ang berdeng ilaw. Pagkatapos ay huminga siya ng malalim at buong tapang na sumisid sa malalim na kailaliman. Samantala, namamahala si Suyin upang hanapin ang nakulong na isusumit at naghahanda na ito. Bumalik sa ibabaw. Gayunpaman, sa parehong oras, nahaharap siya sa isang pag-atake mula sa isang colossal squid. Bago madurog ng pusit ang kanyang mini-sub, pinatay ito ng isang 75 paa haba na prehistoric shark. Kilala bilang isang megalodon. Ang partikular na pating na ito ay ang parehong Jonas na nakatagpo 5 taon na ang nakalilipas, na sa wakas nagbibigay ng isang hindi maikakaila na patunay ng kanyang katinoan at ang pagkakaroon ng naturang mga nilalang. Ilang sandali bago ang megalodon ay naglulunsad ng pag-atake kay Suyin, hinihimas ni Jonas ang pating. Ilang mga apoy, na nagpapagana kay Suyin na ligtas na makatakas sa ibabaw. Pagkatapos nito, ikinonekta ni Jonas ang kanyang isusumit sa Stranded One at matagumpay na nailigtas Lori at the Wall. Gayunpaman, ang Megalodon ay bumalik para sa isa pang pag-atake, kaya sinakripisyo ni Toshi ang kanyang sarili upang makatulong. Ang iba ay nakatakas, pinupuno ang isang sulat ng palm sa bulsa ng The Wall. Matapos ang lahat ng ito, Doktor nag-aalok si Heller ng isang time na paghingi ng tawad kay Jonas sa pag-aalinlangan sa kanya. Naunang pag-angkin. Nang sumunod na araw, natuklasan ng mga tripulante na ang Megalodon, na kilala rin bilang Meg, ay kabilang sa isang prehistoric species ng pating na minsan ay itinuturing na nawawala. Habang nagbubukas ang kanilang talakayan, napagtanto ng mga miyembro ng tripulante na hindi pa tapos ang sitwasyon. Dahil ang pansamantalang paglabag sa thermocline ay pinapayagan ng pating na ma-access ang normal na karagatan. Tubig sa ibabaw. Habang pinag-uusapan kung paano harapin ang bagong banta na ito, ang anak na babae ni Suyin, na naglalaro na may isang RC ball sa mga lagusan sa ilalim ng dagat ng Manawan, ay natatakot sa kakilakilabot na paningin ng pating. Sinusubukan nitong masira ang katawan ng pasilidad, ngunit ang istruktura ay hindi makatiis sa pag-atake, at ang pating ay umalis pagkatapos pumatay ng isang maliit na balyena. Upang matugunan ang problema, nagpasya ang mga tripulante na subaybayan si Meg at patayin ito ng lason. Matapos sirain ng Megalodon ang tatlong kalapit na mga barkong pangingisda ng pating, buong tapang na si Jonas sumisid sa tubig upang maglakip ng isang aparato sa pagsubaybay sa pating. Pinamamahalaan niyang lumangoy ng malapit dito bago itag ang aparato papunta sa fin nito. Gamit nito, ang natitirang mga miyembro ng tripulante ay nagsisimulang magbalik sa kanya, na nagiging sanhi ng ilang mga panginginig ng boses. Nakakaalerto kay Meg. Sa kabutihang palad, sinimulan nila ang bangka at pinamamahalaan upang maibalik si Jonas sa bangka sa oras lamang. Bilang susunod na bahagi ng kanilang plano, bumaba si Suyin sa isang tangke ng patunay na pating upang mangasiwa lason kay Meg habang ang iba ay gumagamit ng chum upang maakit ang malapit na pating. Sa una ay nakakaakit ng mga regular na pating, ang pain ay kalaunan ay nagdadala kay Meg sa eksena. Sinubukan ni Suyin na i-target ang mata nito sa nakakalason na dart, ngunit ang napakalaking megalodon hinatak siya pati na rin ang bangka palayo. Sa kabila ng nagbabantang paghaharap na ito, namamahala si Suyin na kunan ng larawan ng lason na dart ang bibig ni Meg, ngunit sa kasamaang palad, ito ay gumugulo lamang sa malaking mandaragit at sinusubukan nitong lunukan Ang buong hola. Kahit na ang hola ay hindi nababagabag, ang epekto ay nagreresulta sa isang basag na oxygen mask para sa Suyin. Inilalagay siya sa peligro ng pag-ubos ng oxygen. Nakikilala ang pagkadali ng sitwasyon, sumisid si Jonas sa tubig upang iligtas siya. Ang natitirang tauhan ay nag-uudyok kay Meg upang makagambala ito, pagbili ng Jonas ng ilang oras upang palayain si Suyin. Di nagtagal, muling bumalik si Meg kina Jonas at Suyin, ngunit bago ito makapinsala sa kanila, ang mga epekto ng lason ay humawak, at sa wakas ay papatayin ito. Pagkatapos nito, mabilis na dinala ni Jonas si Suyin sa Kai, at Dr. Si Heller ay namamahala sa resuscitate. Bumalik siya sa buhay. Ipinagdiriwang ng mga tripulante ang kanilang tagumpay at ang The Wall ay kumuha ng mga larawan kasama ang patay na Meg. Sa isang mapaglarong kalokohan, pinaniniwalaan siya ng ibang mga tauhan na ang Pitang ay buhay pa. Nakagugulat sa kanya ng ilang sandali at naging dahilan upang siya ay mahulog sa tubig. Sa gitna ng pagdiriwang na ito, napansin ni Jonas na mas maliit ang ngipin ng Pitang kaysa sa isa. Nakatagpo sila kanina. Di nagtagal, ang kanyang palagay ay nagpapatunay na totoo dahil ang tunay na Meg ay lumitaw mula sa kailaliman at nilamon ang pader. Pagkatapos ay hinawakan nito ang bangkay ng mas bata na Megalodon mula sa bangka, na nagdulot ito ng takip. Sa sumunod na kaguluhan, lahat ay itinapon sa tubig, at si G. Zhang ay kritikal na nasugatan. Habang ang ilan sa mga miyembro ng tripulante ay namamahala upang muling magkasama sa barko, sina Jax at Dr. Si Heller pa rin. Malayo, bumalik ang Megalodon, at sa isang matapang na sakripisyo, si Dr. Ginulo ni Heller ang Pating. Pagguhit ng pansin nito mula sa Jax, siya ay brutal na pinatay, ngunit hindi bababa sa namamahala siya upang mailigtas ang kanyang mga tauhan. Kasunod nito, ang mga nakaligtas na mga miyembro ng crew ay namamahala upang kunin ang mga lumulutang na motorboat at gawin ang kanilang pagtakas, habang si Morris ay tumawag para sa backup. Di nagtagal, dumating ang isang helikopter sa pinangyarihan at matagumpay na pinalayas ang Pating na may sunod-sunod na putok. Nakakatawa, sumuko si G. Zhang sa kanyang mga pinsala sa paglalakbay pabalik sa Mana 1 na umalis ang kanyang anak na babae. Kalaunan ng gabing iyon, sa Mana 1, nagdadalamati si Suyin sa pagkamatay ng kanyang ama habang tinangka ni Jonas upang aliwin siya. Kinabukasan, tinipon ni Morris ang lahat sa control room upang gumawa ng isang anunsyo. Sinasabi niya na ipinaalam sa mga gobyerno ng China ang tungkol sa Megalodon, na sinasabi na hindi nila kailangang ipagsapalaran ang kanilang buhay. Bukod dito, inanunsyo niya na ang Mana 1 ay magsasara hanggang sa matanggal ang banta. Gayunpaman, lumiliko na nagsisinungaling siya tungkol sa pagkakasangkot ng gobyerno, at mayroon siya talagang umarkila ng isang mersenaryo na koponan upang patayin ang Pating gamit ang malalim na singil. Kalaunan ng gabing iyon, si Morris at ilang iba pang mga opisyal ay sumakay ng bangka habang ang isang helikopter ay bumaba ng malalim singil upang patayin si Meg. Ang kanilang pagtatangka sa una ay tila matagumpay, ngunit nagkakamali silang pumutok ng isang balyena. Nang magkaroon ng mas malapit na hitsura, napagtanto ni Morris ang kanilang pagkakamali at agad na inutusan ang koponan na umatras. Ngunit sa kasamaang palad, sa kanilang pagtakas, si Morris ay kumatok sa bangka at naging Megalodons susunod na biktima. Kalaunan, natutunan ng mga tripulante ang panlilinlang ni Morris at nagpasya na gawin ang mga bagay sa kanilang sarili mga kamay, tinutukoy na alisin ang Megalodon mismo. Sa susunod na eksena, nalaman ng mga tripulante na ang Megalodon ay patungo sa isang makapal populasyon ng Sanya Beach sa China. Upang mapangalagaan ang mga tao, ang mga tripulante ay naglilikha ng isang plano. Nagpasya silang maakit ang Patong mula sa beach gamit ang mga pag-record ng whale ingay at pagkatapos atake ito sa mga torpedo mula sa kanilang mga mini-subs. Gayunpaman, bago nila maisakatuparan ang kanilang plano, inatake ni Meg ang isang partido sa kasal ng Chino sa isang bangka.
At tila kumakain ng aso ng nobya bago takutin ang mga lokal sa beach. Nilamon din nito ang ilang mga beach goers na ipinapadala ang lahat sa isang estado ng gulat. Maya-maya pa, ang tauhan ng Mana One ay gumagamit ng isang whale call at inililipat ang atensyon ng pating patungo sa kanila. Kinuha nina Jonas at Suyin ang kanilang mga posisyon sa mini-sub upang harapin si Meg. Tulad ng ipinakita ng higanteng pating, unang naakit ito ni Jonas sa kanya at pinangungunahan ito si Suyin, na pagkatapos ay pinindot ito ng isang torpedo. Sa kasamaang palad, hindi ito nakakasama sa pating. Sa gitna ng kaguluhan na ito, sinubukan ng isang pangkat ng mga helikopter ng balita na i-film ang kaganapan, ngunit hanggal tapusin ang pag-crash sa bawat isa at ang pagkawasak ay nag-crash sa bangka ng mga tripulante, na hinihimok ang lahat upang tumalon sa tubig. Pinipilit nito si Suyin na putulin ang laban at unahin ang pagsagip sa mga miyembro ng kanyang tauhan. Samantala, si Jonas, nag-iisa sa kanyang nasira na torpedo, ay nakikibahagi sa isang head-on na paghaharap sa Megalodon. Matapang siyang nakikipaglaban at kahit na namamahala upang magdulot ng isang malaking sugat sa underbelly nito. Sa kabila nito, gumanti si Meg at nagsisimulang kumain ng mini-sub ni Jonas. Nang walang natitirang mga pagpipilian, nagpasya ang aming bayani na iwanan ang kanyang mini-sub, kaya kumuha siya ng kutsilyo at isang sibat at lumangoy upang harapin ng direkta ang pating. Sinaksak niya ang sibat sa mata ni Meg, na naging sanhi ng pagdugo ng nilalang. Ito ay nakakaakit ng isang pulutong ng mga regular na pating, at kinain nila ang mahina na megalodon na buhay. Lamang kapag lumilitaw na parang ang panganib ay tapos na, isang balyena ay biglang dumating sa pinangyarihan, tila upang manghuli kay Jonas, ngunit namamagitan si Suyin sa nick ng oras at iniligtas siya. Sa banta na ngayon ay tinanggal, muling nagkasama sina Jonas at Suyin sa natitirang Mana One crew sa isang dumaan na bangka ng kasal. Pagkaraan nito, isinasaalang-alang ni Jonas na magbabakasyon kasama si Suyin, na nagpapahiwatig ng kanilang romantikong interes sa bawat isa. Nagtapos ang pelikula sa mga tauhan na nagdiriwang ng kanilang tagumpay, dahil ligtas na ngayon ang mga karagatan.